Oo. May movement ba yan sir na sumasakit?
Minsan 'pag nakayuko, eh, 'pag gumaganon ako sa ano,
Try mo daw sir, hanapin muna natin yung movement na masakit. Igilid mo, ay, iliyad mo daw.
dito sa ilalim meron. 'Pag
Mga scaling 1 to 10, gaano siya kasakit?
tolerable naman para sa'kin, mga siguro mga 3 gano'n.
Oo. Pag yumuko,
Ayun oh, ano na, hindi ko na siya maano, parang may nararamdaman na ako dito.
okay. Tapos, i-side mo daw sir.
Wala naman masyado.
Sabi.
Luma may konti lang.
Konti. Tapos igilid mo, ay rotation.
Wala. Ay, meron dito.
Wala naman. Diyan sa taas.
'Pag nandito, oo, dito sa may parang joint dito, yun.
Oo.
Meron parang tatagiliran. Tas dito wala naman.
I-try mo daw i-contract sir yung sa may upper back. Meron. May masakit pag kinontract mo, pag dikitin dalawang shoulder blade.
Banda dito, eh.
Meron sir.
May
Pero hindi naman sumasakit ulo.
'pag normal, oo, hindi naman
Oo, okay. Wala namang pigil yung mga pag tinataas.
nandito may konti sa joints pa rin yung gano'n.
May konti. Oo. Kabila. Okay. Pag ginanon ni legs rotation.
Wala naman.
Tapos yeah.
Wala naman.
So yung sa may meron.
Ayun, may tumutunog. Gumanon lang ako parang may nagka-crack na na
Yung sa may lower back sir, gaano na katagal yan?
2023, oo, 2023 pa ako nagpa-ano nun kasi ay hindi mga August ko siya unang naramdaman, eh.
2023. Ah, bali bumalik lang.
August 2023.
Ah, 2023 August. Pero ngayon, ano nararamdaman mo dyan?
O parang yun palala na ano siya, nawala siya nung bandang December. Kumbaga parang medyo nag-recover, ta's biglang bumalik.
Oo.
Dahil siguro rin sa ano.
Madalas sir, on and off yung madalas.
Oh, ta's ano, eh, nung nag-ano ako ng spondylosis kasi 'di ba naramdaman ko siya nung August.
Mm.
Tapos nung December magpapasko ata yun, nagpa-MRI ako.
Oo.
Dun may spondylosis daw. Tapos ayun nga may mga lumbar-lumbar.
Eh, ilang taon ka na?
35.
Bakit mabuhat, mabigat pa ng buhat?
Nagbubuhat ako dati mabigat tsaka active ako dati sa pamumundok, eh, yung backpack.
Ah, okay. Kasi yung wear and tear na yan, dapat higher age pa yun, mga 50 plus.
Yun nga, eh.
Kaso matitrigger lang siya kapag binuhat ko mabigat, mga ganun.
Mabigat dati. Oh, mahilig rin kasi ako magbuhat ng mabibigat nun 'pag ano.
Uy,
Medyo matigas.
hindi talaga medyo siya, sobrang tigas talaga.
Sobrang tigas na. Ayun oh, ang sakit. Stiff na siya.
Kunti lang. Ano? Yung masakit?
Mm. Yan, medyo may ano, pero tolerable naman yung pain.
Nakakaano, pero ito.
Matigas.
Oo. Pero yung
Tsaka hindi ko na rin siya yung maano eh, yung ma-twist-twist ng ano.
hindi niya makakapag-twist kasi sobrang tigas ba naman.
Oo nga eh.
Hinga malalim. Labas.
Max.
Labas ang pera. Pwede mo muna sagutin, sir.
Ay,
Ah, grabe. Ang dami.
dami.
Sir, yung mga nagdidikit-dikit na nag-spondylosis.
Mm.
Yun na yun siya. Makakaluwag na yun.
Yun nga yung gusto ko mangyari talaga eh. Hindi ko magano kasi dahil sumasakit kapag tinitwist ko.
Ang masakit dun, sir, yung muscle.
Mm.
Tapos, pipilitin niya yung spine. Masasakit na din siya.
Mm.
Relax. Thigh stretch.
Ayun. Kaya medyo umano rin ako, lumipat din ako ng, naghanap din ako ng ano. Dami pa rin. Kanina di ba meron na rin ano kanina, meron pa rin.
Ibang area yun, sir.
Ah, ibang area yan. Dami pa rin
Atras tayo, sir.
sa dito.
Yeah. Okay. Tapos, itutulak ko siya papunta dun. Kontrahin mo lang ako, ha. Okay, and go.
Tutulak.
Yes.
Oh, ayun.
Isa pa.
Hinga malalim. Labas. Relax. Kamay dito dalawa. Hinga malalim. Labas.
Dami. Sarap.
Papasilip ko lang sa'yo konti naman.
<chuckles>
Hinga malalim. Labas. Sa Facebook mo ba kami nakita?
Oo, kagabi nga lang eh. Naghahanap ako ng ano. Dito ko ramdam yung ano, yung gano'n dito.
Check mo sir, baka ramdam mo. Hindi ba bumababa sir?
Hindi pa.
Kasi masyadong madami yung nandun sa may gitna eh.
Dito. Dito?
Yung may spasm.
Oo.
Hindi siya makababa pa.
Dito sa mid-back ko siya naramdaman.
Yung dinurog natin, mula ito hanggang dito, spasm. So hindi talaga siya maiigat pa.
Mm. Makaangat, oo. So, another sessions pa.
Check mo sir, yung kaninang, yung may masakit pag binababa ata yun.
Tapos dito meron.
Yung pagtayo mo.
Pag gaganon ako?
Oo, sige. Check mo kung nagbabawas siya o hindi.
Hindi. Meron pa rin konti pero
Konti. Tapos liat ka.
Dito medyo nawala yun. Kanina pinaganon ako eh.
Oo, yung side to side.
May gano'n. Yun nga, pag yumuyuko daw. Oo.
Yuko na lang.